What's up, mga Kuya Nords? For today's video, guys, ay punta tayo sa Ceres Terminal. Di ka, boss? Ceres Terminal? Pwede po? Ha? Ah, sige. Sige, sige, thank you. Ceres lang, boss, Ceres. Ceres. Kaya, wala ka. <laughs> So, sasakay na kami ng Ceres, guys, ha? Sasakay kami ng tricycle papuntang Ceres.
Hey!
Sakay tayo. Terima kasih.
Hindi na, sir, kay dakpon ko, sir.
Ha?
Para ni sir. Bawal na, sir.
Okay. So, ayun, guys. Pupunta na kami sa Ceres Terminal para makita natin, guys, kung gaano ba ka-improve ang Sagay, no? So, nakasakay lang tayo ng tricycle. Ayan. So, ara, guys, ha. So, ayan, guys. Lapit na kami sa may Ceres Terminal. So, napakainit ito. Napakainit, guys. Oo, yan. So, ito na, guys, malapit na tayo, no?